Okay guys, welcome na naman sa panibagong video. So, today may bagong update si Honor of Kings. So, kung hindi pa kayo nag-update, paki-update na. Maganda yung uh, loadout natin. Tapos na ang era ni Elsa, tapos na ang Frozen era, pero ongoing pa rin yung uh, pagkuha sa skin na yon, no? Pero, ano nga bang meron sa update na to? Okay, so my, uh, major update, of course, skin. Nandito, nandito tayo para silipin na yung mga skins na lumabas. Actually, bago. Maraming maangas ngayon. So, we call this update the Gastador era. So, that means kahit anong iwas mo, wala kang magagawa. Parang magnet to eh. Pag alam niyang may laman yung wallet mo, naku, manda ka. Pero kung walang laman yung wallet mo, naku, safe kayo guys! Wag, walang mawawala sa inyo. Pero sa amin marami. So, kung i-check natin yung store, eto pa lang, yung Dian Wei. Grabe. Bang. Legend skin buy. Mm. Sige. Tapos, pwede, pwede mo siyang makuha in less, like around one K tokens. Napakaangas oh. Hindi ako jungle user pero grabe naman. Tapos, after nyan, since Happy New Year, you know, mm,
すべての 願いを背負い、天に祈りを。
pinapractice ko yung Noah kaso di ko kaya. Yan ang sinasabi natin. Literal goddess ang Noah. Oh. May dragon pa. Walang binatbat ang Angela bay. Mm. Ilabas na ang mga sawa. Oh. Ganda siguro ng ulti na to, no? A- ahas. Wish of Eternity. That's one out of four. Kung di ka na, di mo naman trip si Noah, yan, kung mga jungle kayo, yan. O, di ba? Pa! Pa! Dalawang mid skins, no? Isang Noah mid, ito jungle, tapos may farm lane, walang clash lane.
果てしな き未来へ、開拓の先 に 幸あれ。
Ongos, mm, lam. Imbis na pating sawa, lalabas sa'yo. Maangas! Maangas. So, after three days, sale na.
万物に 宿 りし 生命の息吹。
Actually, lahat ng skins na to, after three days, lalabas. Kaya, kung di pa kayo sumasahod, may time pa kayo. <laughs> Tapos, Wish of Abundance kay Consort, kay U G. Yan. Sinasabi natin. Nako. Pakatay na. Juniper.
古今 東西、そのすべての知 識を求めましょう。
Ano, ano na naman to, Juniper? Mga, mga oak, mga oak shot mo. Paktay tayo dyan. Ano ba naman yan? Ano Kings? Mabilis lang magpan... Nobility ten kapag kaganyan.
すべての願いを背負い、天に祈りを。
Tapos Daji. No. Kung kinuha nyo na yung nine-tailed, okay lang. Meron na kayong leg-, ano, legend. Meron na kayong flawless skin. Pero grabe oh. Hmm, Daji. Daji, not that oh. Bang, bang, bang. Patay. Patay kay Daji. Hmm.
Ba, napakaganda, Lods. Tapos, I think meron din yata si, ano, sa event. Ayan, oh. Magkagigets ka. Uh, ayan. Sa market, to market, to market, how can you... Oh, hindi ko nakuha si Anna, bro! Never mind. So, meron kang ganito. Epic skin lang siya. But for Li Bai. Yan, kung Li Bai user ka, well, you go for epic. Still, yan ang mga updates ngayon. Uh, kapag ka may mga skins ka na maangas, ayan, may Lunar New Year ka, Angela, Sunsa, uh, Datiao. Okay pa naman. Tapos, uh, meron kang ten days, meron kang title na Fragrance Spring pag natapos mo. Aside from the... Ay, kala ko ano to, pat. May border ka. Ito lang maganda eh. Yan. Ito lang maganda. Yung border, saka yung title. Aside from that, doon lang ako na-focus. Guys, uh, online na. Online na po yung spending spree. Ay, ito pa pala, yung limited shop. Dito pala makukuha si Dian Wei yung legend skin. So, if you got three, kunwari purchase. Sabi nila meron ka na eh. Meron na ako nitong uh, Lady Sun, tsaka Kong Ming. Isa pa. Kung meron pa ako isa, that means I can get itong si Dian Wei ng ten twelve token. So, mas mura siya. Diba? Mapamura ka na lang dahil wala gastos talaga, Lods. Tulad nito, thirteen days. Eh, ito na naman siya. Alam mo paano makuha yan? Itong either Guan Yu or itong si Zhang Fei. Kailangan mong boom, mag-purchase ng twelve K. Or, or yung Let It Go. Yung Let It Go na yan. Ayan, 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 ayan. Ay, tama ba? Oh, skin and background selection pack. Ah, it's a Phantom Chaser. So it's a new background. Agoy. I thought this is the one. But anyways. Hindi ko nakuha si Ana, Lods. Ana. Oh, Ana. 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 From Ana to wala na eh. Oh, Chinese New Year. Hello. Oh, I'm gonna sign in every day. Give me that. Oh, okay. Backdrop. New mode. Ayan. Susunod. Tapos may nakita na naman akong bagong skin. Lalabas na naman sila. Ayan. Backdrop.
Okay. Okay, okay. So, yun lang. Yun lang po yung bago, guys. So, hopefully, yan. May napala kayo sa kakapanood ng video ko. Yan. Subscribe tayo para notify tayo sa mga pangyayari. Sana kayo din, di ba? Subscribe na kayo sa Honor of Kings, sa in-game. Tapos mag-follow uh, na rin kayo dito sa TikTok. Huwag mo ko invite. Di ba? Gumagawa akong video. Uh, by the way, saan na yung ano, yung kuting? Online na to, guys. Uh, nasa na yun? Gusto ko lang sabihin na yung Lucky Team, yan. Last thing, Lucky Team. So, kung nakabuo kayo ng team, yan na. So, ang target nyo as a team, yan na, one, two, three, four, five, six, seven. I mean, yan, one, two, three, four, five, six, seven. seven kayo. So, kailangan maka five hundred kayo. Ngayon, mahirap yan kung freeloader ang isa. Kasi makikinabang siya without spending. Diba? Kung lahat kayo, gastador, kaya nyo maka forty K. Wala, dapat mayroong ambag. Dahil kapag ka naambag mo yan, speaking of personal, uh, speaking of personal, yan, kapag ka nakagastos ka ng six K, ay, naku, avatar frame ang makukuha mo. May drawback ka pa. Yan yan para sa'yo. Pero kung para sa team, yan ang prize pool. Kapag abot mo yung forty K, uh, I think you'll get this, Menki. Or kapag ka naabot nyo naman yung twenty-five K, yan, tulong-tulong kayo. Diba? Surprise reward is either this. Ito sure to. Ito, either of these. Diba? Pag gold chest ka naman, either of these. Yan, fifteen K. Pagka silver chest, parang amounting to five K spendings, yun lang. Actually, parang own ko na halos lahat. Bronze chest, ayan, hero lang makukuha nyo. So, yun lang ang ating video mga kaibigan. I hope may napala kayo. And I hope sang-ayon kayo na ang Honor of Kings, gusto nila tayong gumastos. Ngayon, kung gusto niyo naman yung design ng mga hero, huwag na tayong magreklamo. Ganda eh. Diba? Ganda eh. Gusto mo yan eh.
すべての願いを背負い、天に祈りを。
Oh? Okay. Sige. Kita-kits na lang guys kapag ka tayo ay nagsunog na. Tandaan natin na meron pa tayong Elsa na kailangan kunin. Hindi ko ma-let go, let go si Elsa dahil isang magandang skin din yun. Ano si Elsa? Ah, uh, Lady Jen. Hindi si Lady Jen. Lady Jen! Ito mo? Epic skin.
Ayun o. So comes now on the mountain tonight. Kaya pa. Si Ana, wala na. Mid lane si Shi. Ano si si Shi? Sushi! Ayan, si Shi. Go. Ah, boy pa si Ana! I can still get Ana! For how many days? Oh, I, I can get Ana for nine days. More days. nine more days. So, ten seventy-five to one thousand two hundred. So, guys, may invitation code kayo, baka naman. Pero hanggang ten minutes lang itong video ko, guys. Huwag na natin pahabain pa, guys.
I never knew winter could be so beautiful.
And thank you so much for tuning in sa ating mini update. So, yun lang. So, feel free to like, share, subscribe, follow kung ano mang social media platforms, and see you guys on the next one. Bye-bye! Mwah!